Breaking news. Sa gitna ng umiigting na tensyon sa gitnang silangan, muling umingay ang mundo matapos ang isang matinding pag-atake ng Israel laban sa Islamic Republic of Iran. Agad na gumanti ang bansang Israel matapos ang isang walang awang ballistic missile strike na inilunsad ng Iran kahapon lamang. Ayon sa mga inisyal na ulat mula sa International Security Monitors, humigit kumulang tatlumpung ballistic missiles ang sabay-sabay na pinakawalan ng Iranian military patungong southern Israel, partikular na tinarget ang lungsod ng Beersheba. Isa sa mga tinamaan sa naturang pag-atake ay ang Soroka Medical Center, isang pangunahing ospital na nagsisilbi sa libu-libong pasyente kada buwan at matagal ng bahagi ng kasaysayan ng Israel. Nasira ang ilang bahagi ng gusali at ayon sa mga otoridad, daan-daan ang sugatan. May mga pasyente at staff na nahagip ng pagsabog habang patuloy ang operasyon ng ospital. Kasalukuyang naka-code red ang buong rehiyon dahil sa posibilidad ng karagdagang pag-atake. Dahil sa hindi inaasahang kaganapan, agad na nagpatawag ng emergency meeting ang pamahalaan ng Israel. Sa isang mahigpit na pahayag, mariing kinondena ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang ginawang pananalakay ng Iran. Ayon sa kanya, isang pag-atake ito hindi lamang sa kanilang teritoryo, kundi sa mismong karapatang pantao. Dahil sinadya umano ng Iran na patamaan ang isang pasilidad na nagbibigay serbisyo sa mga sibilyan. Kasama si Defense Minister Yoav Gallant, iginiit ng gobyerno ng Israel na dapat nang wakasan ang kapangyarihan ng Iranian Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei. Ayon sa kanilang pinagsamang pahayag, ang isang leader na nagbibigay utos para patamaan ang mga ospital at sibilyan ay hindi na dapat hayaan pang magpatuloy sa kapangyarihan. Ang kanyang pananatili ay banta sa buong mundo. Hindi pa man natatapos ang press briefing, lumipad na ang mahigit anim na pung fighter jets mula sa iba't ibang base militar ng Israel. Ang misyon, isang coordinated strategic airstrike laban sa mga itinuturing na critical facilities ng Iran. Ayon sa military analysts, ito ay isa sa pinakamalawak at pinakaorganisadong air operation na isinagawa ng Israel sa loob lamang ng ilang oras. Isa sa mga pangunahing target ng operasyon ay ang tinatawag na Labisan Underground Bunker sa Tehran na sinasabing konektado mismo kay Ayatollah Khamenei. Ayon sa mga military intelligence, ginagamit ang pasilidad na ito bilang command center sa panahon ng krisis at posibleng naroon ang ilang mataas na opisyal ng Iran.
Bagamat hindi pa nakukumpirma kung naroroon nga si Khamenei sa mismong oras ng pagsabog, ilang source mula sa U N N ang nagsabi na ito ay bahagi ng matagal ng plano ng Israel na tinatawag na Operation Iron Silence, isang classified retaliation plan kung sakaling umatake ang Iran gamit ang ballistic weapons. Bukod sa bunker, tinarget din ng Israeli Air Force ang iba't ibang pasilidad na direktang may kinalaman sa nuclear weapons program ng Iran. Isa na rito ang tinatawag na Organization of Defensive Innovation and Research, S P N D, isang institusyong nakatutok sa pagsasaliksik at pagdevelop ng mga teknolohiyang pandigma, kabilang na ang uranium enrichment at missile design. Ayon sa mga eksperto, ang pagkasira ng S P N ay isang napakalaking dagok sa nuclear ambitions ng Iran. Hindi lamang iyon, kasama rin sa mga tinamaan ay ang mga missile production plants, supply depots, mga base militar, at ang industrial core ng Defense Ministry ng Iran. Sa kabuuan, higit sa isandaan at dalawampung precision-guided bombs at missiles ang ibinagsak sa iba't ibang lokasyon. Lumilitaw na bahagi ng plano ng Israel ang paralysis ng logistics at communication system ng Iranian Defense Network. Sa kabilang banda, nananatiling tikom ang bibig ng Iranian government hinggil sa lawak ng pinsalang kanilang natamo. Hindi pa sila naglalabas ng opisyal na ulat kung may namatay o nasaktan sa kanilang hanay, subalit ilang hindi opisyal na balita ang nagsasabing may ilang matataas na opisyal na hindi makontak hanggang ngayon. Ang pagkawala ng communication sa ilang military outposts ay itinuturing na senyales ng malalim na epekto ng Israeli strike. Samantala, patuloy pa rin ang air defense alert sa ilang lungsod ng Israel matapos ang unang pag-atake ng Iran. Sa Tel Aviv, Beersheba at maging sa Jerusalem, patuloy na nararamdaman ang takot at pangamba ng mga sibilyan. Marami ang inilikas na pamilya habang ang mga ospital ay napuno ng mga sugatan. Ilan sa mga ito ay nasa critical condition. Ayon sa Israel Ministry of Health, may mga bata at matatanda na kabilang sa mga biktima, may ilan na rin umanong nasawi. Ang Iran naman, batay sa mga hindi pa kumpirmadong ulat, ay nagsasagawa na umano ng pagpupulong kasama ang Revolutionary Guard upang planuhin ang susunod na hakbang. Ang tanong ngayon ng buong mundo, gaganti ba ang Iran at kung oo, paano? Marami ang nangangambang mas lalo pang lumawak ang kaguluhan kung sakaling magdesisyon ang Iran na patamaan ang mga interes ng Israel sa labas ng Middle East, tulad ng mga embahada, barko o kaalyado nitong mga bansa.
Nagbigay na rin ng pahayag si Prime Minister Netanyahu na kahit wala ang tulong ng United States, determinado silang tapusin ang mga pasilidad ng Iran na may kaugnayan sa weapons of mass destruction. Isa sa kanilang tinututukan ngayon ay ang Fordo Fuel Enrichment Plant, kilala rin sa tawag na Shahid Ali Mohammadi Nuclear Facility, na matatagpuan sa isang bundok sa labas ng siyudad ng Qom. Ang nasabing pasilidad ay itinuturing na pangalawa sa pinakamahalagang uranium enrichment facility ng Iran. At ayon sa mga eksperto, bilyong dolyar na ang ininvest ng pamahalaan upang ito ay mapanatili at mapalawak. Sa ngayon, habang wala pang malinaw na tugon mula sa Iran, nananatiling mataas ang alert level ng mga bansa sa rehiyon. Maraming bansa ang nagsimula ng lumikas ng kanilang mga mamamayan, kabilang ang mga embahada ng European Union, Japan, and ilang Southeast Asian countries. Kaya naman sa ating mga kababayang Pilipino, lalo na yaong mga nasa Israel, Jordan, Qatar, at mga bahagi ng Middle East, mariin naming ipinapaalala na mag-ingat po kayo, maging mapagmatyag, sundin ang mga patakaran ng lokal na otoridad, at makipag-ugnayan agad sa Embahada ng Pilipinas kung kinakailangan. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, ipagdasal po natin ang kaligtasan ng ating mga kababayan. Hindi lamang ito laban ng mga bansang Israel at Iran, kundi laban din ng sangkatauhan sa panganib ng isang mas malawak na digmaan. Kung nais mong manatiling updated sa mga ganitong uri ng balita, huwag kalimutang mag-subscribe at i-activate ang notification bell. Dito sa channel na ito, patuloy nating babantayan ang mga galaw ng mga makapangyarihang bansa. Sana'y magwakas ang alitan sa pamamagitan ng diplomasya at hindi ng dahas. Hanggang sa susunod na ulat, ito po ang inyong lingkod, manatiling ligtas at mapagmatyag. Naway pagpalain tayo ng Diyos sa gitna ng kaguluhan.